Tinapos na ng Blue Ribbon Committee ng B T A Parliament ang pagdinig kaugnay sa reklamo na inihain sa komite hinggil sa umano'y anomalous transaction sa Ministry of Interior and Local Government. Ayon kay Blue Ribbon Committee Chair Attorney Rasol Mitmug Junior, hindi sumipot sa mga pagdinig ang complainant sa reklamo. Ang detalye sa report.
Bumoto ang Blue Ribbon Committee ng Bangsamoro Parliament na tapusin na ang pagdinig hinggil sa reklamong inihain kaugnay sa umano'y anomalya sa isang transaksyon ng Ministry of Interior and Local Government. Sa pagdinig, sinabi ng chairperson, Attorney Rasul Mitmug Junior, na ginawa ng komite ang lahat ng paraan upang makaharap ang nagreklamo. Subalit hindi pa rin ito sumipot kahit may koordinasyon na sa mga lokal na pamahalaan. Batay sa internal rules and procedures ng komite, ang mga reklamo mula sa hindi miyembro ng Parliament ay maaaring tanggapin lamang kung ito ay nakasulat, notaryado at pirmado sa ibabaw ng nakaimprentang pangalan ng nagrereklamo. Ayon kay Mitmug, maghahanda sila ng report hinggil sa usapin na isusumite sa plenaryo para sa pinal na aksyon. Samantala, tinalakay din ng komite ang issue ng mga naantalang bayad at hindi pa nababayarang billings ng mga suppliers at contractors na nakikipagtransaksyon sa mga ministry ng B A R M. Pinuri ng komite ang task force na binuo kasunod ng direktiba ni Interim Chief Minister Abdulraof Macacua dahil sa mabilis itong pagtugon sa delayed payments sa iba't ibang ministeryo, tanggapan at ahensya ng Bangsamoro Government. Plano rin ng komite na ipatawag ang mga kaukulang kawani mula sa bawat ministeryo upang magsagawa ng mas malalim na investigasyon at makalap ang mga rekomendasyon para sa paggawa ng mga polisiya na magsisilbing gabay sa legislation. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.